Alam mo ba na maraming Pinoy ang umasenso nang hindi napapansin? Tahimik lang sila, walang ingay sa social media, pero milyonaryo na pala. At ang sikreto nila ay hindi magic, kundi mga simpleng diskarte na pwedeng gawin ng kahit sino. Kaya kung naghahanap ka ng inspirasyon kung paano ka rin pwedeng umasenso ng tahimik pero sigurado, manatili ka hanggang dulo. Dahil ibabahagi ko sa iyo ang 7 simpleng paraan ng mga Pinoy na tahimik pero umasenso, at kung paano mo rin ito magagamit sa sarili mong buhay. Isa, marunong mag-ipon at mag-budget. Maraming Pilipino ang nagkakaproblema dahil mas malaki ang gastos kaysa kita. Pero ang mga tahimik na umasenso, marunong mag-ipon at mag-budget. Simple lang ang prinsipyo, huwag mong gastusin ang perang hindi mo pa hawak, at huwag mong gastusin lahat ng perang dumating sa iyo. Halimbawa, si Mang Jose ay isang jeepney driver sa probinsya. Araw-araw maliit lang ang kita niya, pero lagi siyang nagtatabi ng kahit 10 piso. Noong una, parang walang saysay ang halagang iyon. Pero paglipas ng 5 taon, nakapagpatayo siya ng maliit na tindahan. At mula sa tindahan na iyon, dumobol ang kita niya. Ang sekreto dito ay hindi laki ng kinikita, kundi consistency sa pag-iipon at disiplina sa budget. Kaya kung gusto mong umasenso, mag-umpisa sa simpleng paglista ng gastos at kita. Matutong unahin ang pangangailangan bago luho. Tandaan, ang piso na naipon ay hakbang papalapit sa iyong pangarap. 2. May side hustle o extra income. Habang ang iba ay kontento sa sahod, ang mga tahimik na umasenso ay laging may dagdag na pagkakakitaan. Minsan maliit lang ito sa umpisa, tulad ng pagbebenta ng ulam, paggawa ng digital products, o online freelancing. Isang magandang halimbawa si Ana, isang empleyado sa call center. Ang sahod niya sapat lang sa bills at renta. Pero tuwing off day, gumagawa siya ng personalized planners at ibinibenta online. Maliit lang ang kita noong una, pero kalaunan, mas lumaki pa ito kaysa mismong sahod niya. Ngayon, si Ana ay full-time entrepreneur na. Lesson dito, huwag kang umasa sa iisang income stream. Ang dagdag na kita ngayon, pwedeng maging pangunahing hanap buhay bukas. 3. Marunong mag-invest. Hindi lahat ng pera dapat nasa bangko lang. Oo, mahalaga ang savings, pero kung gusto mong umasenso, kailangan mo ring mag-invest. Maraming paraan ng pag-i-invest, stocks, mutual funds, real estate, o kahit maliit na negosyo. Pero tandaan, hindi ito sugal. Ang mga tahimik na umasenso, nag-aaral muna bago pumasok sa kahit anong investment. Halimbawa si Marco, isang guro na nag-ipon ng bonus niya kada taon. Imbes na bilhin ang bagong cellphone, ininvest niya ito sa maliit na apartment unit na paupahan. Ngayon, kahit wala siyang ginagawa, buwan-buwan may dumarating na passive income.
Ang pera, kapag natulog lang sa bangko, unti-unting nababawasan ang value dahil sa inflation. Pero kapag marunong kang mag-invest, pera mo na mismo ang nagtatrabaho para sa'yo. 4. Mahilig mag-aral at mag-improve. Isa sa pinakamalaking pagkakaiba ng umaasenso at hindi ay ang pagiging bukas sa pag-aaral. Ang mga tahimik na umasenso, hindi sila kontento sa alam lang nila ngayon. Palagi silang naghahanap ng paraan para maging mas magaling, mas matalino, at mas mahusay. Maaring ito'y sa pagbabasa ng libro, panonood ng educational content online, o pagdalo sa mga seminar. Halimbawa si Carlo, isang simpleng waiter sa Maynila. Kapag may libreng oras siya, nanunood siya ng mga video tungkol sa digital marketing. Maya-maya, nagsimula siyang mag-offer ng serbisyo online. Ngayon, freelancer na siya at kumikita ng 3 beses kaysa dati. Ang lesson dito, kung gusto mong umasenso, palawakin ang iyong kaalaman. Dahil ang kaalaman, hindi nananakaw, at ito ang puhunan na walang lugi. 5. Hindi mahilig magyabang. Mapapansin mo, ang mga totoong may pera, simple lang manamit at kumilos. Hindi nila kailangang ipagyabang ang bawat gamit na binili o bakasyong pinuntahan. Tahimik lang sila, pero alam mong may asenso. Sabi nga, empty barrels make the most noise. Ibig sabihin, yung walang laman ang siyang maingay. Pero yung mga tahimik na kumikilos ng may disiplina, sila ang tunay na nagtatagumpay. Halimbawa si Tito Ramon, isang negosyanteng may 3 apartment complex. Kung makikita mo siya, simple lang ang suot, minsan tsinelas lang. Pero lingid sa kaalaman ng iba, milyonaryo na pala siya. Lesson, hindi sa ingay nasusukat ang tagumpay, kundi sa disiplina at galawan mo sa likod ng kamera. 6. Nakikipag-network sa tamang tao. Sabihin man natin o hindi, malaki ang epekto ng mga taong nakapaligid sa atin. Kung lagi kang nasa paligid ng mga taong tamad at walang plano, malamang mahawa ka rin. Pero kung kasama mo ang mga taong masipag, masigasig, at may pangarap, mahihila ka pataas. Ang mga tahimik na umasenso, marunong pumili ng kanilang circle. Hindi sila nag-aaksaya ng oras sa chismis o bisyo. Sa halip, sinasamahan nila ang mga taong magbibigay ng oportunidad at inspirasyon. Halimbawa si Jenny, isang OFW. Sa halip na sumama sa mga kaibigan niyang laging gumagastos, nakisama siya sa mga kaibigang nagnenegosyo. Sa kalaunan, natuto siyang mag-invest sa lupa at property. Ngayon, kahit nasa abroad, kumikita pa rin siya sa Pilipinas. Sabi nga, tell me who your friends are, and I'll tell you your future. Kung gusto mong umasenso, piliin mo ang mga taong nakapaligid sa'yo.
7. Consistent at may disiplina. Ang pinakamahalaga sa lahat, consistency at disiplina. Maraming tao ang magaling lang sa simula pero hindi nagtatagal. Pero ang mga tahimik na umasenso, kahit maliit ang hakbang, tuloy-tuloy hanggang marating ang tagumpay. Isipin mo si Pedro, isang magsasaka. Araw-araw, nagtatanim siya ng gulay at nagbebenta sa palengke. Hindi malaki ang kita, pero dahil consistent siya at hindi sumusuko, nakapagpatayo siya ng maliit na bahay at nakapagpaaral ng mga anak. Lesson, ang tagumpay hindi sprint, kundi marathon. Kung kaya mong maging consistent at may disiplina, kahit maliit ang umpisa mo, malayo ang mararating mo. Ngayon, natutunan mo na ang 7 simpleng diskarte kung paano umasenso ng tahimik. Hindi mo kailangan ng sobrang talino, koneksyon, o ingay sa social media. Kailangan mo lang ng tamang mindset, diskarte, at disiplina. Alin sa mga diskarteng ito ang gusto mong simulan sa buhay mo ngayon? I-comment mo sa ibaba at baka makatulong pa ito sa ibang manunood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang i-like at i-share para maka-inspire pa ng mas maraming tao. At syempre, mag-subscribe ka na dahil marami pa tayong inspirational at motivational content na darating. Tandaan, hindi mo kailangang sumigaw para marinig ng mundo. Dahil minsan, ang pinakamalalaking tagumpay ay nangyayari ng tahimik.